Mga Pops, pag-usapan pa natin ang Project MINERVA kasama si Mobile Journal Francis Orcio. Francis, una sa lahat, bakit tinawag itong Project MINERVA at ano ang inspiration dito sa project na ito?
Actually, Pops J, yung MINERVA, meron talagang ibig sabihin yan.
Okay.
May acronym yan. Halimbawa, ito nga, Monitoring of Indicators for Efficient Redevelopment and Value Assessment.
Acronym, oh.
So, doon nila kinuha yung mga initials ng each word na yon para buuin na MINERVA.
Kaya MINERVA, oo.
So, Ang pinaka-inspirasyon talaga dyan, Pops J, kasi ito ay binuo ng mga estudyante sa UP Baguio at the same time, mga data scientists from the Asian Institute of Management sa Baguio City. Talagang isa to sa mga ginawa nilang solusyon doon sa Baguio City mismo kasi nga doon sa umuusbong ng mga problema, halimbawa nga sa traffic, sa air pollution, tsaka yung mga iba pang issues na gustong i-address ng LGU.
Oo. Kasi ang Baguio, sinasabi nila, isa sa pinaka-overpopulated, pinaka-dense na syudad dito sa bansa. Tapos meron silang turismo. Ang lakas ng turismo dyan, no?
Yes, Pops J.
So madalas silang puntahan ng mga tao. Okay, ano ang makikita sa command center ng Project MINERVA?
Pops J, Yes, Pops J.
At na-impress ka ba? <laughs> Okay.
Actually, personal nga na pinuntahan natin itong command center ng nitong Project MINERVA and makikita natin doon yung mga iba't ibang uri ng halimbawa computers, mga supercomputers na ginagamit ng mga Yes, and in-emphasize nga din nila doon yung security ng mga halimbawa systems nila na masisiguro nga din na secured yung mga data na nakakalap nila at hindi rin mahahack kasi naging issue din recently, di ba, yung mga government hacking sa mga systems and data nila.
Oo. Oo. Okay. Software probably. Oh.
So yung pagpasok natin doon sa command center, merong mga malalaking screens, maraming computers, tapos may mga iba't ibang personnel din, halimbawa from PNP, mga data scientists ng LGU and other personnel na iba't ibang nagfo-focus doon sa issue.
Oo. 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 Correct. Oo. Sa ordinaryong tao, iniisip nila, paano makakatulong ito sa isang syudad? Isang konkretong halimbawa ng information na nakukuha nila dito sa Project MINERVA na nagamit mismo ni na Mayor Magalong.
Ito, Pops J, halimbawa sa traffic monitoring, yung mga personnel nila doon sa Baguio City, halimbawa sa isang araw halimbawa yung mga nakukuha nilang mga violators ng traffic, ang nare-record nila for a day ay nasa 40 to 50 daw yung nagva-violate for a specific, ano yan eh, for a specific na siguro daan or street.
Oo. Oo. Okay. Okay. May window ng oras, halimbawa, ganon? Oo.
40 to 50. Pero nung gamit yung technology ng Project MINERVA, natukoy nila sa tulong din ng artificial intelligence and yung data science nga, nasa 900 daw pala kada araw yung lumalabag sa batas trapiko, yung mga traffic violators umaabot ng daan-daan.
Oo. Oo. Oo.
So compared doon sa mga personnel, sa mga tao lang na nagche-check ng traffic violation na nasa 40 to 50, Sa tulong ng Project MINERVA, natukoy nila na mas mataas talaga daan-daan.
At nagagamit ng LGU halimbawa para dagdagan ng mga traffic enforcers o ayusin yung traffic flow siguro.
So, Yes, Pops J.
Oo. Ah, so ganun nila nagagamit. Okay, eh mukhang hindi cheap, ano, hindi mura itong Project MINERVA. Magkano bang ginasta ng ating pamahalaan dito?
Ito ay funded ng Department of Science and Technology and ayon sa kanila, ang pinondo nila dito ay nasa 17 million pesos.
DOST? Okay. Oo. Okay.
So nag-start kasi ito noong 2020 and yun yung first kumbaga phase ng launching nila nitong project.
Mm.
And yung turnover na ito, ito yung
Mm.
conclusion ng first phase ng project. So magtutuloy-tuloy pa itong proyekto na ito and huhugot ulit ng pondo mula sa lokal na sa national government.
Sa hinaharap in the future, may mga gustong mag-apply at may mga gustong mag-ambag, no? At makatulong para dito sa Project MINERVA. Ano-ano bang mga expertise ang kinakailangan dyan in demand?
Actually, Pops J, aminado ang local government ng Baguio City na ang pinakakailangan nila para sa Project MINERVA ay data scientist.
Data scientist, okay.
Kasi yun yung kailangan talaga ng masusing pagtitrain and at the same time, hindi lang siya basta-basta pinag-aaralan.
Oo.
Kasi yung mga
Aba, may analytical din na bahagi yan. Oo. Oo.
Yes, Pops J. And yung mga data scientists nandun kasi sa LGU ay from DOST pa.
Oo.
So gusto talaga ng LGU ng Baguio na sila mismo yung magpo-produce ng mga data scientists dun sa kanilang lugar.
Are they employed by the government o voluntary yung iba dyan?
They are employed by the government.
Employed by the government. Okay, maraming salamat, Mobile Journal Francis Orcio.